Magandang umaga po sa ating lahat. Yan po. Kahapon po ng umaga, nanguha po ako ng calamias. At nakita ko pong napakadami na. Ang ginawa ko po ay pinitas ko at ibinilad ko sa init. Tama naman pong ganito na kulay. Yan. At ang ginawa para madaling matuyo, binaba ako. Yan. Kung makikita nyo, back po yan. Masarap po itong panuka sa isda. Oh, yan po. Ang dami po niyan. At yan naman po ang aking konting halaman. Yan. Kahit papano naman po ay may bunga kahit pa ilan-ilang piraso. Yan po. Nakakatuwa. Dahil minsan po pag ako'y walang pang-ulam, ay ako po dito kumukuha at inalala ko sa bunga ng papaya at kabuti. Ito po ang aking talong yan. Awa po ng Diyos ay may bunga na kulay violet.